Ayan, hello guys. Mapagpalang araw po sa ating lahat. Muli nagbabalik po ito si Editha Robles Cute Vlog po. Ayan, meron naman po akong gagawin. Meron akong isang ano to, Botox. Ayan, so meron akong sasampulan kung paano gamitin o paano magiging maganda ang resulta ng ating Botox. Ayan, ito ang ating video for today natin. Ayan, sige. What's this guys? Wala na pa akong pa, ano, maraming pa-eche boreche kaya. Ayan, meron tayong gagawin. Meron tayong ladies na maganda.
<laughs>
Ayan, sige. Meron naglagay po ako ng four lang ha. Konti lang. Unti-unti lang po ang paglalagay ng ating mga Botox. Ayan, para hindi siya masyadong. Ayan, sayang kasi kailangan is uh, pakonti-konti lang ang paglagay. Ayan, sige. Ito po, demo na yun na may de-demo tayo. Ayan, sige. Tali lang natin to. Para ano, para hindi. Ayan, sige. Ayan.
Tapos, tatlong araw di maligo.
Oo, three days, be. Hindi ka maliligo, be.
Agoy.
Ay, hindi ka maliligo, be. Ayan. Ayan, si konti-konti lang po ang paglalagay haplos ng ating oil, ha. Ayan, sige. Huwag masyadong kadamihan para hindi siya masyadong, ano, ah, uh, ayan, kailangan pati dito, ha. Kailangan, ayan, babasain niyo yan. Sabi ni sir, ano nangyari sa akin? Tulog ba si sir?
Tulog daw. Sabi ni Ramadan. Siguro doon naman siya galing eh, sa eight. Sabi sir, saan, saan nga yung dalawa?
Ay, mga live nagtago na. Sana nagpuntahan. Sir, may sample ba? Eh, paano? Kaya nga may customer kami eh. Para makita namin sa customer namin. Kami na muna ah. Ayan.
Mag-ano sir, mag-salon.
Ayan. Salo na lang muna kami, sir. Matapang din siya, B, sa mata. Ah, diba? Ah, nakaka-straight na siya ng buhok. Hindi pa siya nakakaano, straight na yung buhok niya, B. Oh.
So pagkatapos maligo, balik uli.
Oh, tatlong araw. Hindi, B. Six months nga ito, B.
Tay,
Reband nga eh.
tay lang is Botox.
Oo. Rebonds nga, magka-reband. Makaka-reband. Oh, thirty K D sa city. Oh, di, ito five K D lang. Oh. Kaya nga. <laughs>
<laughs> <laughs>
five K B lang, nakareband ka na. Kailangan ito, i-anuhin mo yun. Kailangan yung ganito nyo guys ha, yung sa baba, kasi yung pagiging ano nyo rito. Pero wag masyadong maraming ano oil ah, para madry siya mamaya. Ah, ayan, sige. Yung tama lang na mababasa yung laylayan ha. Ah, di ba? Ang taray lang ah. Ang lambot man yan, be. Nagre-reband ako pagka day off ko sa isa. Sa, kailan ba ako magde-day off ba? Sa Sabado yata ako mag-day off o susunod?
Sunod na Sabado.
Susunod pa na Sabado.
Oh.
Tatlong linggo pa lang yata ako eh. Oo.
Oh, sunod sa sunod Sabado.
Sa sunod na linggo. Mm. Sa tatlong linggo pa lang ako sa Sabado. Bi- eh, Bibis na naman. Ano ba bukas?
Huwebes na ngayon. Friday bukas.
Ah, bukas. Biyernes na naman pala bukas. Ay, Diyos ko, ate ka ba?
Ang, ang bilis, no?
Ang bilis ng araw na to.
Tatanda ka dito. <laughs> Tatanda ka dito.
Oo. Tatanda na lang tayo, B.
Tatanda ka dito.
Ayan, hindi siya gaanong ma ma mahapdi rin siya sa mata, B. Mahapdi sa mata. Kaya kailangan mayroon kayong ano.
Yan nga kay sir na sir. Mag-di off ako isang linggo, matulog lang. Isang linggo talaga ba, straight?
Tulog-tulog. Pag nagde-day off nga ako, be, sabi ko, tulog ako.
Oh.
Sarap ng tulog ko. Ah, pagdating man ng alas nuwebe, alas diyes yung mata ko man, ayaw na matulog, be. Kasi nga, dahil ko daw labahin. <laughs>
Hindi, maglaba ka muna.
Abuti. <laughs>
Saka ka ano, matulog.
Paano makakatulog? Anong oras na ako makatapos maglaba? Alas tres. Mag-umpisa ako alas diyes. Oh, alas tres nga ako mataas.
O, di alas tres.
Oh, paano ma makatulog?
Alas,
Sobrang no,
alas tres, mag-umpisa ka na matulog hanggang umaga.
matulog. Ah, minsan nga hindi na ako nakakain. Nakalimutan ko nang kumain. Mm.
Pag pagod na baga, nakakatamad na kumain. Maalala ko, ano oras na ba? Maghapon na naman eh.
Ano, twelve hours din ako hindi kumain, no?
Ang tawag.
Okay.
Hindi ka makakakain.
Pagising ko, kape lang. Alas dose. Tapos nagkulay, eh, natulog din naman ako alas sais hanggang alas, alas, alauna.
Huwag masyadong mabasa ha, huwag masyadong ma-, masyadong oily. Ayan, para madali siyang madry. Madaya yung buhok mo, be.
Manipis na.
Madi-, madaling ma-, ma-, tingnan makapal, pero hindi pala.
<laughs> Manipis.
Oo, manipis lang pala siya.
Yung grano niya, may, ano, manipis din. Madaya.
Daya nga siya.
Makita mo siya pagbasa. Yan ang ipakombo ni sir, dalawang karton
Alin?
na R P L. O galing na dyan, sobra na lang yan.
Ito siguro. Ayan, sige. Tuloy natin continue ha. Ah, ayan, siyempre. Ganda guys ng ating pagkakaano ng itlog natin. Ah. Sabi ni Sir, ano ba mga itong aking live? <laughs>
<laughs> Ano sir, promotion?
Ano ang pinagagawa niya? <laughs> Ano ang pinagagawa ng mga ano ko, liver ko?
Kailangan to ng botox mo.
Diba? Ang bango, be.
Ate, kaalimuot man.
Ang bango siya. Ayan, sige. Ayan, sige. Kailangan may ano dati sa Botox natin eh. Ito ang aking model, be. <laughs> Ito yung model ko sa Botox natin, be, ha. Para may model tayo, alangan naman. Ah. Para natin makikita yung resulta ng Botox natin kung hindi, walang model. Mabango siya, in fairness.
Pagka magbo-botox kayo, wag masyadong ma, ano, ma, ma, parang basa. Wag masyadong basa, ha. Ang ano niyo yung laylayan. Ang haba ng i, ano, no?
Ng wire.
Oo. May ibang ano pa rin yun.
May pangkulat.
Ang ganda. Ay, pag ganito lang isa.
Ay, nakaset man siya.
Asa talaga siya.
Sa isang box.
Meron pa siyang ganyan.
Yung
Ganda kasi may kulay ba? Papadala ko sa Pinas ba? Para hindi hiwa-hiwalay. Isang kwarto na lang.
sponsor by. <laughs> Sponsor by.
Ayan, sige, magsabi lang kayo ha. Kasama na parlor dyan.
<laughs> Kasama na parlor day.
Ah, sige. Kaya alam, pag magpaka, magpa-botox kayo sa akin, hindi libre ha. <laughs> May bayad. <laughs> May bayad, be. Para may extra tayo, be. Oh, gagalingan yan, gagandahan natin.
Na ano, pupunta sila dito.
Oo, oh, punta siya dito. Tapos, sir, oh. Pahinga ako ha.
Par parlor.
<laughs> Parlor muna ako.
<laughs>
<laughs> Parlor. Tapos pag may mga buni kayo, be, may mga buni, turuan ko kayo. Wala kayong cream, manghinga kayo, manghiram kayo ng ganito. Nais ng ano, blower. Mainit yung blower kung saan nyo may buni, patakan mo ng ganon. Hanggat kaya nyo matiis, mamamatay yon. Mamamatay yung buni nyo. Tiisin nyo lang yung ano, yung init. Ang ganda, in fairness, oh, andulas na siya. Ay, salamin di, oh. May salamin ako.
Hair iron.
Hello po. Meron po hair iron. Meron po, three point five. Ibang klase po. Yung ganito po, yung ano namin. Ah.
<laughs> Nasobra. <laughs>
<laughs> Mainit.
Pwede makita, oh, walang pang flex.
Meron pa ba? Ayan, oh. Mm. three point five po.
At muang man si Madam oy apilon man akong bagol-bagol.
Ba't may mainit? Ah, di dito sa'yo sa ano, sa malamig.
Plansa, plansa. three K D half day.
Ayan, isang ano po, may combo tayo dyan, six K D B. Plancha at saka ano.
three K D half si plansa ng buhok langga.
Ayan, sige, magsabi lang.
Plansa ng buhok.
May salamin ako, be. Oh, ayan, oh, magsalamin ka, oh.
Ayun oh.
Ay, ayan pala. Ayan, ano sa malamig?
three K D half day, three K D half si plansa ng buhok. Hmm. Because kang daghan kay dito di ay kang kuan oh. Kaya ka Domingo na. Dito sa fourth floor ba?
Na?
Ay, wala tayo. Medyo malapad nito. Oo, meron.
Meron po, malapad po yon. Yung binebenta namin malapad.
three K D half lang, day. Day, inday. Basi ka tong lapad na lapad gid iya.
Ay, may order pala ako. Ah, ayan, siyempre. Ganda guys ng ating pagkakaano ng itlog natin. Ah. Sabi ni sir, ano ba mga itong aking live? <laughs>
<laughs> Ano, sir?
Ano ang pinagagawa niya?
Promotion.
<laughs> Ano ang pinagagawa ng mga ano ko, liver ko?
Kailangan to ng botox mo.
Diba? Ang bango din.
Okay, kaalimuot man.
Ang bango siya. Ayan, sige. Ayan, sige. Kailangan may ano natin sa Botox natin eh. Ikaw ang aking model, be. <laughs> Ito yung model ko sa Botox natin, be, ha. Para may model tayo, alangan naman. Ah. Para natin makikita yung resulta ng Botox natin kung hindi, walang model. Mabango siya, in fairness. Pagka magbo-botox kayo, wag masyadong ma, ano, ma, ma, parang basa. Wag masyadong basa, ha. Ang ano niyo yung laylayan. Ang haba ng i, ano, no?
Ng wire.
Oo.
May ibang ano pa rin yun.
May pangkulay.
Ganda. Ay, pag ganito lang isa.
Ay, nakaset man siya.
Asa talaga siya.
Sa isang box.
Meron pa siyang ganyan.
Yung
Ganda kasi may kulay ba? Papadala ko sa Pinas ba? Para hindi hiwa-hiwalay. Isang kwarto na lang.
sponsor by. <laughs> Sponsor by.
Ayan, sige, magsabi lang kayo ha. Kasama na parlor dyan.
<laughs> Kasama na parlor dai.
Ah, sige. Kaya alam, pag magpaka, magpa-botox kayo sa akin, hindi libre ha. <laughs> May bayad. <laughs> May bayad, be. Para may extra tayo, be. Oh, gagalingan yung gagandahan natin.
Na ano, pupunta sila dito.
Ah, ah, punta siya dito. Kasi, sir, oh. Pahinga ako ha.
Par parlor.
<laughs> Parlor muna ako.
<laughs>
<laughs> Parlor. Tapos pag may mga buni kayo, be, may mga buni, turuan ko kayo. Wala kayong cream, manghinga kayo, manghiram kayo ng ganito. Nais ng ano, blower. Mainit yung blower kung saan nyo may buni, patakan mo ng ganon hanggat kaya nyo matiis. Mamamatay yon. Mamamatay yung buni nyo. Tiisin nyo lang yung ano, yung init. Ang ganda, in fairness, oh, andulas na siya. Ay, salamin di, oh. May salamin ako.
Hair iron.
Hello po. Meron po hair iron. Meron po, three point five. Ibang klase po. Yung ganito po, yung ano namin. Ah.
Uh, nasobra. <laughs>
<laughs> Mainit.
Pwede makita, oh, walang pang-flex.
Meron pa ba? Ayan, oh. Mm. three point five po.
At nuang man si Madam oy, apilon man akong bagol-bagol.
Ah, ba't may mainit? Ah, di dito sa'yo sa ano, sa malamig.
Plansa, plansa. three K D half day.
Ayan, isang ano po, may combo tayo dyan, six K D B. Plancha at saka ano.
three K D half si plansa ng buhok langga.
Ayan, sige, magsabi lang.
Plansa ng buhok.
May salamin ako, Be. Oh, ayan, oh, magsalamin ka, oh.
Ayun oh.
Ay, ayan pala. Ayan. Ano sa malamig?
three K D half day, three K D half si plansa ng buhok. Hmm. Dito sa daghan kay dito di ay kang kuan oh. Kaya ka doon na. Dito sa fourth floor ba?
Na?
Ah, wala tayo. Medyo malapad nito. Oo, meron.
Meron po, malapad po yon. Yung binebenta namin malapad.
three K D half lang, day. Day, inday. Bakit ka tong lapad na lapad gid iya?
Ay, may order pala ako.